Ito guys, sisimula ulit tayo. Pagsubok. Kumuha na tayo ng panlaban sa ulan. Eh, maambon kanina eh. Mahirap mabasa. Isira yung cellphone natin.
Kung ano nakikita natin yung kanina.
Ayan guys. Ah. Andun pala yung dalawang matanda. Ay, nakabike. Andun yung mga ibon eh. Ay, nakadali pa ng butaret. Ayan guys. Ah.
Kinuha po.
Hindi.
Ayaw. Ayaw kuhanin.
Eh, ano oras na? Eh, ubos na rin.
Butaret.
Pinamigay.
Yung wala dyan, merong mga tauhan doon na gumagawa. Eh, naku.
Oop! Ayan guys. Ah.
May malaki dito.
Nahanap ko na yung malaki. Sinisip niya yung mga tilapia.
Ayaw. May malaki na yun.
Marami!
Uwi ka na ba kamot? Dala mo na yung bag mo.
Naiwan nga sa tricycle eh. Ay, kita guys. Panty pala yung naapakan ko. Kapaan portion na guys. Hinahanap lang yung malaking tilapia kanina eh.
Saan? Maraming.
Nandito yata oh. Ayo.
Ha? Hindi yan eh.
Ay, ba, ano?
Bikaw.
Bikaw. Ayan guys, bikaw.
Kunin muna natin. Isa baka magtawag. Dumami pa.
Sayang. Shoot. Malabok dito oh.
Hindi mapagbaon. Matigas.
Ang kalat na yan. Ayan. Wala pa yan. Hinahanap yung isang malaki. Magaling pumayos yung dalawang matanda na yan, ano?
Apat daw yan eh.
Kumbaga araw-araw din sila.
Araw-araw.
Kasi natuntun eh, no?
Natuntun.
Natutunan kasi gawin nila, kaya
Wala pa masyadong nangingisda.
Oo. Kaya paldo-paldo na naman yung huli nun. Aahon nyo mga alas nuwebe.
Hmm.
Sa inyo, ilang araw tinira din eh. Tatlong araw. Grabe hinuli nun.
Saglit lang ano.
Saglit lang. Tatlong bagsak lang, uwi na kagad sila. Ang hinuli naman eh, grabe. Mga siguro mga thirty kilo yun eh.
Ayun na. Hindi sila naghihiwalay-hiwalay. Hindi sila gagawin doon kasi makangkong, madamo.
Pasok yun. Hmm.
Ano?
Ayun guys ah.
Kagandahan lang dito.
Tagal. Nagbiyaya ng maaga. Nanguhuli kaya lang hindi ganun bigla.
Hindi talaga yung isang bagsak mo pa lang. Abot-abot na biyaya.
Mm.
Ay, lumusong na si Jun. Oop, balik, balik. Pante to. Ay, malaki.
Okay. Kita na natin.
Konti pa.
Pero okay lang po yun. Ganun talaga.
Sugal-sugal lang ba? Minsan meron, minsan wala. Naloko ako ng ulan na area.
Pinagod ka. <laughs>
Biglang huminto. Maganda rin safe na tayo para at least kahit pa paano may laban-laban tayo, um umambon man lang.
Yan lang, pag may anak kawawa, pag papasok sa eskwela.
Hanapin na yung mga kapatid niyan.
Hindi na. Ano yung pa yan? Hindi ko pa na ano yan.
Ayun guys. Oh. Mga ilan-ilan din eh. Paisa-isa, pag tagal-tagal, dadami din yan. Ayun! Nakalaki din yan guys. Oh. Hahay! Nag-ipon-ipon na sila. Ramdam no pag malapit na eh, na nagbabanggaan eh. Nakatalon pa. Diyan lang yan.
Hindi makakawala yun.
Ayun. Sa loob lang siya guys. Saan siya lumiliko? Ah, sa may dulo.
Hindi na nagpakita yung malaki. Ayun pa. Tataba na ng tilapia rito, matambok.
Tambok po tilapia rito.
Taba oh. Kagandahan. Sarap ng lasa. Hindi siya lasang gilik na pag kinain mo eh, gusto mo na kagad iluwa. Ito hindi, matamis-namis. Lalo pa sariwa. Kanina zero.
Pagod.
Lugi. Tamo po tubig niya, no? Malapit sa tuhod. Kala nyo malalim eh. Upo lang po kasi nun. Tamo nga hirap pong mamante, manghuli na isda. Nanonood. Oh. Ay, si Peter. <clears throat> Peter! Magkano itlog? <laughs> Yung itlog mo! <laughs> Yung itlog mo, magkano? Itlog na maalat! Ha? Sunod, bibili ko. Ah, shoutout kay Peter. Classmate kong pogi. Yan guys, oh. Hindi na rin masama. Ito yung bagsak nito, ano?
Hmm.
Ganda na rin guys, oh.
Ay, pag puro ganito po isang bagsak na ibang isang bagsak, maganda.
Laking bagay na yun.
Ay, araw-araw mga nangingitid ay sa malayo. Naraw-araw na.
<laughs> Talagang paubos. Ah, may hilahin ko na lang yan. Para hindi mabigat sa'yo. Ito guys, oh. Guys, lipat ulit tayo ng pwesto. Si Master, pagod na.